Ipinatitigil ni Senate President Chiz Escudero ang pagpatayo ng bagong Senate Building sa Taguig City dahil sa lumulobo nitong gastusin. Nagbabalita muli si Raymond Tinaza.
Matatagalan pa ang paglipat ng mga senador at mga kawani ng Senado sa bago nilang gusali sa Taguig City. May target sanang simulan na ang paglipat sa bagong Senate Building sa Setyembre ngayong taon. Pero pinatigil muna ni Senate President Chiz Escudero ang konstruksyon ng bagong gusali ng Senado, gayon din ang pagbabayad sa mga bayarin. Sa kanyang talumpati sa harap ng Senate employees pagkatapos ng flag raising ceremony, sinabi ni Escudero na rerepasuhin muna ni bagong Committee on Accounts Chairman Alan Cayetano ang lumalaking pondo para sa konstruksyon ng bagong gusali ng Senado. Ayon kay Escudero, mula sa 8.9 billion pesos, umakyat ito sa 13 billion at kailangan pa ng dagdag 10 billion pesos para matapos, kaya aabot na sa kabuuang mahigit 23 billion pesos. Iginiit ni Escudero na hindi ito katanggap-tanggap at masama ito sa panlasa ng taong bayan.
Sa aking pananaw, masama ito sa panlasa ng karamihan, lalong masama sa panlasa ng mas nakararami nating mga kababayan, lalo na sa gitna ng krisis sa ekonomiya at sa kahirapang nakikita ng marami sa ating mga kababayan. Sa ngayon, mula sa orihinal na budget sanang 8.9 billion, umakyat na ito sa 13 billion. At para daw matapos ito, kailangan pa ng karagdagang 10 bilyon o sa kabuuan, 23 bilyong piso.
Ikinagulat naman ni Senator Nancy Binay ang impormasyong ibinunyag ni Senate President Chiz Escudero hinggil sa bagong Senate Building sa Taguig. Ito'y matapos sabihin ni Escudero na lumobo sa 23 billion pesos ang pondo para sa naturang establishmento mula sa orihinal na pondo na 8.9 billion pesos. Ayon kay BINAY, dapat nagtanong noong una pa lamang si Escudero hinggil sa construction developments ng gusali upang siya ay maliwanagan sa issue. Dagdag pa ng senadora, tiniyak umano ni dating Senator Panfilo Lacson na nasa 8.9 billion pesos ang multi-year Obligation Authority para sa new Senate building. Iginiit din ni BINAY na fake news ang mga kumakalat na impormasyong walang parking ang bagong gusali dahil may 3-level basement parking ito.